Michael!
Bago ako.
Michael!
Ano?
Kinain mo ba yung chocolate ko?
Hindi ako kumain ng chocolate mo!
Eh, sino kumuha ng chocolate ko?
Hindi ko alam!
Hindi ikaw?
Hindi ako. Hindi po ako ang kumain ng kanyang chocolate.
Sige. Excuse me, Stella, can I ask? Nakakita ka ba ng chocolate sa ref? Chocolate?
Chocolate sa ref.
Yes. Ref? Oo. Wala. Sige, salamat. Kuya, kinain mo ba yung chocolate ko?
Ha?
Ha? Hindi nga. Wala lang.
Ha?
Kasi nag-imbestiga ako may kumain ng chocolate ko.
Ano?
Sa ref? Ay, hindi ikaw.
The rat, the rat. There's a rat.
Salamat.
Not a mouse. Cat.
Ay, Ma'am Janice, hello.
Rat.
Ma'am, may nakita ka bang chocolate sa ref?
There's a rat, rat, rat.
Sino kaya kumain nun?
Rat.
Ha? Hindi mo alam.
Rat.
Try mo tanungin sir, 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 sir. Ay, si Jello.
Ito ba?
Sabi nga nila si Jello nga daw. Ay, naku. Ala, sino kumain ng chocolate ko? Sa ref. May nakita ko sino kaya kumain?
Ah. Wala, meron din ako nilagay dyan, KitKat, pero kinain ko.
Jello, walang...
Meron nga sa inyo.
Pero wala akong napansin chocolate.
Yan, iwan ka pa ng food ah.
Ah, okay. Salamat.
Anong wala nakita?
Andy, Andy!
Oh.
Sure ka? Wala akong nakita kung sino kumain ng chocolate ko.
Ba't binibidyo mo?
Oo naman. Ayun pa yan.
Hindi nga. Hindi nga, Andy.
Promise, wala nakita.
Promise, hindi ikaw yun?
Ano yan, kay Ano yung ebidensya?
Basta nagay Ah, sige, sige, sige.
Bakit sino bang kumuha?
Salamat.
Naalong nga niya.
Uy, Junjun! Alam ko. Ikaw ba kumain ng chocolate ko?
Maghapon pa tayo nag-uusap niyan. Oo, ako kumain ng Hershey's mo na chocolate.
Hindi naman Hershey's yun eh.
Oh, di ba yun yung nandun tayo sa ano, RBM sa Escolta, kumain tayo ng chocolate.
Ano? Di ba tinawagan kita kahapon? May nakita ba kung sino kumain ng chocolate ko?
Ano ba manood yan?
Tinatanong mo ba sa akin, nandun ako
Hindi nga.
Yung cameraman mo.
kahapon? Video-video pa tong hayop na to, puta. Yung nagbe-video, siya pala kumain.
Oo. Bantay mo yung kalbo niya.
Hoy! Yung nagbe-video dyan, siya pa yung kumain. Puta na, hindi mo pa alam.
Basta tanda mo, basta kalbo, masamang tao.
Basta tagal mo na yung hinahanap ko sino kumain.
Sir, ikaw ba kumain ng chocolate ko?
Parang sa'yo tinatago sino? Hindi.
Hindi nga.
Hindi ako.
Hindi ka? Eh, ba't may chocolate ka dito?
Kaya dyan, pre. Ang dala niya yun.
Wala na.
Sabi niya sa pagtulog.
Sino kaya kumain nun?
Ano pa binibideo?
Wala lang. Alam ko, kinain mo ba yung chocolate ko? Hindi. Thank you. Hey guys, tatanong ko lang, may nakita ba kayong chocolate sa ano, ref?
Ay, wala.
Wala. Ay, thank you.
Kumuha?
Nakita kayong chocolate sa ref? Sino kaya kumain ng chocolate ko?
Ano chocolate yun?
Cadbury. Thank you. Ay, Mang Dan! Nakita ba yung chocolate Kumain kasi ng chocolate ko eh. Ha?
Basta tayo.
Uy, Jake Kwek Kwek.
Oh.
Nakita mo yung chocolate ko?
Hindi, hindi ako magbubukas ng ref eh.
Baka ikaw yung kumain yun eh.
Hindi ah. Bibidyoan niyo pa ako ah.
Hindi, ito yung chocolate ko.
May camera pala sa harapan to.
Ay!
Balik mo na.
Teka, kadadating ko
Hindi.
May camera pala sa harapan to, bro.
lang. Galing ako basket, no?
Ay, galing.
Oh,
Kuya Nick, oh.
Uy, Daryl,
basket ako.
Kuya Nick, pa-share ah.
alam ko na. May sama ka na loob sa akin. Chocolate ko, balik mo na.
Ano bang chocolate mo?
Gusto mo bang bigyan kita ng chocolate, flowers and everything?
Cadbury.
<laughs> Cranberry yung chocolate ko eh.
Everything you need. Everything you need.
Ah, ganun.
Ano bang gusto mo?
Kahit na ano, uy, Kuya Philip, ano?
Si Kuya Philip yung tumira nun!
Talagang
Sabi ko pa, alam mo Daryl, pinapaborito ko chocolate, Cadbury talaga.
Alam mo, ayaw ko ng chocolate kasi nakakatigyawat.
Ow! Nakita niya kung sino kumain yun.
Hindi ko din nakita eh. Hindi ako nagbubukas ng ref eh.
May nangialam nun.
Oh, thank you.
Tanong natin.
Paano yung metal na ano band?
Pare, ghetto yung ano eh, yung sa metal. Paano, saan ka ba pupunta, pare?
Sa gig, pare.
Gig. Ghetto ba yan, pare? Alam ko ghetto trip nun, pre. Ghetto yun eh. Ghetto yun, pre, di ba?
Yun, hi! May tatanong lang ako. May nakita ka ba chocolate sa ref?
Kailan nilagay?
Tuesday.
Wala, di pa ako nagbubukas ng ref eh.
Thank you.
Bakit?
Kevin, tatanong ko lang. May nakita ka bang chocolate sa ref?
Ba't naka-video?
Hindi, may nakita ka bang chocolate sa ref?
Na? Ba't naka-video?
Yung Cadbury. Wala lang. Kasi nag-imbestiga ako sino kumain ng chocolate ko.
Diyan na, sige, sige, lang ako.
Hindi mo alam. Ah, sige, thank you.
<laughs> Meron.
Documentary.
Hancock ka lang.
Ito si
Korean ah.
Charles!
Korean?
Charles! Nakita mo yung chocolate ko sa ref? Ha?
Hindi.
Hindi. Nakita mo kasi sino kumain ng chocolate ko? Hindi talaga.
Cadbury, ayaw ko sabihin ko ng chocolate baka.
Yung Cadbury ko kasi may kumuha eh, hindi nagpaalam.
Kaya pala dyan ka lagi kumakalkal. Ewan ko anong kinakalkal mo.
<laughs> Oo, sige. Thank you. Good evening! Good evening! Bes, may tatanong lang ako. Kasi may chocolate ako sa ref. May nakita ka ba kung sino kumain ng chocolate ko? Sure?
Anong chocolate ba?
Cadbury.
Ay, worst to worst ko na.
Hindi ko lang kayo. Kasi kanina tinignan ko siya, tapos nawala na siya.
Wala nga.
Talaga? Sige, thank you. Bye-bye. Tinatanong ako, yung tatanong ko sa'yo kanina.
Binibidyohan ako.
Hindi yan.
Ano?
Kasi may chocolate akong naiwan sa ref.
Ano?
May nakita ka ba kung sino kumuha nun?
Chocolate mo? Sa ref?
Mm.
Naning ako kanina eh.
Hindi, kahapon kasi nawawala. May nakita ka ba kung sino kumain ng chocolate ko?
Kahapon? Saan ba ako kahapon?
Ay, basket namin kahapon eh.
May nakita ko sino kumain ng chocolate ko. Wala.
Wala.
Wala talaga, sure ka.
Basket namin kahapon eh.
Oh, sige, sige.
Wala kami dito eh.
Si Jerry, anong-ano talaga. Wala, basket namin kahapon eh.
Hindi, basket namin.
Hi, Jello.
Sinabi.
Yun lang tinanong eh.
Hello, kakausapin sana kita.
Tapos tawagan daw si Ma'am Tina.
Eto ang salary.
May nakita ka bang chocolate sa ref?
Wala. Bakit?
Hindi nga, may nakita kang chocolate sa ref. May tinago kasi akong chocolate sa ref.
Wala nga. Wala nga.
Ha?
Anong chocolate?
Ah, kasi nagtanong ako mula kahapon. So,
Ano bang chocolate yun?
blueberry.
Kahapon o ng 25?
10% discount?
25.
O birthday ko ng 25, wala ako rito nun.
Ay, hindi kahapon.
Down payment yun.
Kahapon na wala.
Kahapon na wala.
Wala, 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 wala.
Nakita mo kaya kung sino kumain ng chocolate ko?
Meron 10,000 per month pero hindi siya ano,
Wala nga, ba't may video pa? Para in-interview niyo pa ako, tapos sinasabi niyo pa ako. Diyos ko.
tawag nun, yung discount niya.
Wala, hindi ko alam na yan.
I know now it's quiet out. My life and love might still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for all of time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. If I could turn back time, I'll go wherever you will go. If I could make you mine, I'll go wherever you will go. I'll go wherever you will go.
Mukha mo rin sarili mo. Yun. Yeah.
Yun, no? Rock and roll.
Nice, Jello.
Binidyo mo ako, eh?
Ayan o.
Last song, ha?
<laughs>